Lately? Ako ito, yung buhok ko bunot na naman. Ako, ang pinagkakaabalahan ko lately, yan nga yung EP. And then, ayun pala, tomorrow, meron kaming Puregold concert sa Araneta Coliseum with artist, with other Puregold family. Tomorrow na po yun. Sana makapunta po kayo, yung mga nakabili ng ticket. See you po. Puregold concert with the Puregold family, with BINI, Flow G, and Sunkissed Lola. Excited to see you guys tomorrow. See you sa mga manonood. Kayo po ba, Stell? Yes. <laughs> Minsan Stell, minsan kung sino. So yeah, ano, medyo na-overwhelm lang siguro ako kasi sobrang dami nangyayari lately. Tapos, parang ang dami-daming mga pumapasok na mga bagay na kailangan ko rin naman. So, dapat happy. Well, happy naman ako. Pero, ang dami lang mga bagay na ano, hindi na magagawa dahil nga sobrang busy. But, that's life. Kaya nga kanina, napaano ako. Parang, sabi ko, parang ang tagal ko nang hindi bumabalik sa Twitter. I mean sa X. Parang tagal ko nang hindi nakangamusta sa inyo. Parang the past few days kasi may mga nababasa ako na mga tweets na parang yung iba busy sa work, yung iba hindi na nila alam paano nila hatiin yung time nila. Hindi nila alam paano ma-manage yung time nila sa work, friends, fangirling, parang ganun. So, kaya napaano rin ako kanina, napa-tweet ako kanina na parang prioritize yourself, prioritize your self time.
'Cause you need it, guys. Kami rin naman eh. May mga bagay kaming inuuna, but always remember na pag napapagod, mag-rest, okay? Don't overwork your mind, your body. Excited ako dun sa EP. I'm sure may magiging favorite kayo. <laughs> O, diba? Isang ganun lang biglang hyper na ulit. Minsan nagugulat nga ako sa sarili ko kasi para alam nung katawan ko pagod na ako pero ang dami ko pa rin energy. Parang ganun. Minsan. Thank you po sa nagsisend ng stickers and ng gifts. Thank you. Ayun na, inaantok na ako. Pero legit nga, kailan ba yun? Nung isang araw, sobrang daming schedule. Tapos parang buong araw din ata akong nagre-record. So parang gamit na gamit yung energy ko nung buong araw na yun. Tapos 1 a.m. Ay, thank you po sa nagsisend ng stickers. Tapos parang 1 a.m. gising pa din. Nagtatrabaho pa din. Tapos umabot ng 2 a.m. Pero may energy pa din ako. Like, di ko alam kung saan ko kinukuha yung energy. Baka mamaya, ay, inaantok na ako. Baka mamaya yung energy na yun, ano lang pala siya, ano tawag dun? Parang, kalimutan ko. <laughs> Nasaan ako right now? Nasa bed. Adrenaline! Yeah, adrenaline. Perfect. Thank you. Sino yun? Tama, adrenaline. Thank you. Sino nagsabi? Nawala.
Siguro dahil sa adrenaline. So parang, si Adrenaline yung kapatid ni Angeline. <laughs> Dahil nasa adrenaline siguro, kaya minsan kahit anong oras na, tas kahit pagod na ako, may energy pa rin ako. Uy! Ang daming kailangan gawin! So excited. There's a lot of things to... Ay. Anyways, nakakamusta lang ako sa inyo. Basta kayo, pagka feeling nyo napapagod na kayo sa ginagawa nyo, take a rest, breathe, go outside, do something different, do something na mag-charge ng energy nyo, mag-charge ng inspiration sa inyo. And I guess, pagka minsan napapagod kayo or sabihin natin na burn out or anything, I think normal yon, lalo na especially sa nangyayari sa atin ngayon na nasa stage tayo na gusto natin ma-improve yung life natin and gusto natin may magawa tayong maganda sa buhay natin. So, I guess normal yun na parang mapapagod ka kasi tuloy-tuloy ka sa ginagawa mo dahil you have your goals. But yeah, I guess it's normal. So, pag naramdaman nyo yun, take a rest. Wow, makapag ano yun, no? Kala mo naman. Inaantok lang ako, guys. Actually, baka matulog na ako. Nakamusta lang naman ako. Sobrang na-miss ko lang makipag-usap sa inyo. Basta, yun lang. Wow, thank you sa nag-send ng stickers. Thank you kay, okay, thanks, bye. Thank you kay Josa Marix. Thank you kay Kentel Uwu. Thank you kay Shinesa. Tsaka kay Jovan Verly. Wow. Hanggang ngayon nanonood kayo ha. Ito yung mga dati pa eh. Talaga hanggang ngayon nanonood kayo. But yeah, I know na Busy lang rin kayo sa mga buhay-buhay nyo. But I know na nandyan kayo. But, ang galing, no? Kung sino yung mga napapanood ko, eh, nakikita ko dati, nanonood pa rin hanggang ngayon. Amazing. Yeah. Napashare lang ako. Kasi yun din yung iniisip ko past few weeks. Na parang, <clears throat> ooh, daming nangyayari. <laughs> Anyways, guys, pahinga na kayo. Take a rest, guys. I think I need to sleep na kasi parang 1 a.m. na ata. And tomorrow is a big day for our Ninang Puregold. So, dapat, ano ba to? May lumalabas. So, dapat tomorrow, marami akong energy. Kaming energy to perform. <sighs> Excited kami to meet everyone tomorrow. Ayun. Sana okay ka ngayon. Sana hindi ka naman na bad trip ngayon. Or kung na bad trip ka man today, sana nawala na yung inis mo. Sana kalmado ka na. Sana kumain ka na din, di ba? Ayun. Kung ano man nangyari sa'yo today, kalimutan mo na deserve mo ng masarap na pahinga at tulog. So yeah, mag-relax ka na, matulog ka na. Good night. See you soon. See you soon, 18. Pahinga na kayo. Ay pala, gusto ko lang pasalamatan ulit yung mga nagsistream ng music video ng Room and yung mga nagsistream din sa mga music platforms. Maraming maraming salamat. Nakikita ko yung efforts nyo, guys. As in, nakikita ko yung efforts nyo. Tumataas yung streams, tumataas yung monthly listeners ko. Maraming salamat and yung views ng mga content sa YouTube. Thank you, thank you guys. Na-appreciate ko kayo guys. I know, ginagawa nyo to because you want to support me, but please, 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 take a rest if you need. Pahinga rin kayo. Please have your life outside fangirling. Enjoy nyo yung life nyo.
<laughs> Please, please, please. Please, please, please don't prove I'm wrong. Ayun, sige na, matutulog na ako. Inaantok na ako. Nagpaantok lang talaga ako. Thank you, guys. Sana magpahinga na rin kayo. And see you tomorrow. See you later. See you later. Sige na. Matutulog na si Estelle. At ako inaantok na. Bigla na ako inantok. Napaka, napaka, ano, ganda ng nangyari. Naiantok na ako. Sige na. Good night, guys. I love you. Sleep tight. Sleep well. Pahinga kayo. Bye-bye. Good night. See you tomorrow. Tutulog na ako. <laughs> Aantok na ako. Good night. Bye-bye. Love you guys. Love you. See you soon. See you tomorrow. Good night. Love you.